Kaya, <clears throat> okay. Ayan mga boss, welcome back. At may gagawin tayo ngayong speaker, yung nabili natin sa ano, sa magbobote. Itatry ko lang kung pwede pa ma-repair. So na-check na natin tong speaker. Okay naman. Ang ititingnan natin ay yung main board niya. Ito. Ang problema nito kasi ano, kinalawang, nahirapan tayong kalasin tong loob niya. Parang nabarahan ata ng ano. Parehas din sa kabila. <clears throat> Hindi natin alam kung paano to tanggalin. Kasi nagbara na siya dito. Tapos kinalas na rin natin tong ano. Tanggalin na lang natin siguro yung pinaka board. Tigas ah. Tanggalin natin to. Tingnan natin kung may pag-asa pa. Kung wala na, di kalakal na to. O kaya palitan na lang natin ng ibang board. Natin yung ano. Kasi ano siya eh. Mapapansin nyo naman na parang ang dami niya ng repair. Pag ano, try natin mag-order sa online ng ano, yung Bluetooth na may amp. Kung uubra. Ito yung ano na, direkta na yung ano nyo. Wala tayong pantanggal ah. Tsaka naka ano na rin siya oh. Naka-direkta na rin tong naka ano yun. So paano natin to tatanggalin? Tanggalin natin yung glue. Ayan.
Iniwan na natin yung sa volume. Hinugot na natin to. Kasi nakahinang na lang siya dito. Tapos, andito sa kabila, battery. Ito yung dalawang, hindi pala kita, no? Ito naman yung dalawa niyang IC. Yan, ito. Try nga natin isaksak kung uubra. Ayun. So, nagcha-charge pa naman siya. Ayun. Ayaw mag-power. Ayaw niya na mag-power mga boss. Walang display. Ayun, switch lang ang problema. Ayan, nag-loading na. Try natin ano yun. Volume. So, may ano, may chance siya na gagana pa. Auxiliary, mode. No, titignan ko dito yung ano. Ano to? Volume. Ikabit muna natin tong ano. Tapos ito yung speaker. Ayaw malipat. Ayun, meron. Try ko ilagay yung speaker. Kung tumutunog pa. Ano ba yung speaker? Ito mga ano kulay ano niya. Ayun, meron. Yung isa wala na, patay na yung isang linya. Nangyari? Ah, namatay. Namatay yung ano niya. Ulitin natin. Nawala ata connection.
So nawalan uli siya ng power. On nga natin. Baka kailangan ilang press lang dito. Tanggalin natin itong ano. Kinabit natin yung speaker mga boss. Tumunog yung kabila. Nung nilipat natin sa kabila, namatay na siya. Ulitin ko. Wala na rin kasi itong battery niya eh. Lusog-lusog na rin to. Yan. Try natin hinangan yung ano, pinaka power supply. Ayun, numawa. Nag-power na uli. Nag-power na uli <clears throat> mga boss. Try natin i-testing uli. Kita ba dyan? Yan. Wala talaga yung kabila. Nagloloko na pala to. <clears throat> Ibig sabihin, possible na may tama na yung board nito. O baka nalobat lang tong ano. Nalobat lang tong tawag dito. Check nga natin tong ano, maglagay tayo ng battery. Baka sakaling ma-revive natin to. Baka need lang ng battery nito. Itong ano, wala talagang laman. So, sira na yan. Hanap tayo ng ano. Meron naman ako dito mga bagong battery yata eh. Ito nga yan. Lagay tayo ng bagong battery mga boss. <clears throat> Baka sakali. Ano pala to ha, kailangan linisan. Tingnan natin kung makakapit. Pag ganito kasi hindi ito kumakapit agad eh. Sabi ko na nga ba. Kailangan lihain muna siya. Bago siya ano, bago siya makapitan, lihain o kiskisin. Ayan o.
Okay. Ayan, kumapit na. Try natin dito sa kabila. Ayan, kumapit na. So, tanggalin na natin yung iba ditong ano, excess na ano, tulad nito. Kinalawang na kasi siya eh. Okay. Yan, baka maisalba pa natin yung Bluetooth speaker na to. Ayun, umandar. Ayun, napapower natin. Ngayon, itry natin na try ulit tayo ng speaker. Ito. Okay, meron. Okay, meron. Yung isang speaker kung ayos. Sira yung isang speaker ah.
Ano problema sa speaker na to? Sira na ba? Ah, nawawala. Tingnan nga natin ulit. May putol tong speaker mga boss. Ayan, dahil puro dugtong na siya oh. Kuha nga tayo ng analog. Aray. Check natin. So, nung huling tinester ko, okay naman. Saan kaya banda to? Ayun. May dugtungan dito oh. Ito, may dugtungan. May putol pa siguro dito mga boss. Ayan oh. Try nga natin ulit. Ayun. So gumagana pa siya. Possible nito na gagawin ay itry ko munang kalasin to hanggat maaari para masaayos natin yung ano, yung lagayan niya. Saglit lang mga boss, gagawa tayo ng paraan. Pati itong switch, didirekta natin yan. Pero sa ngayon, ano muna, remedyohan ko na makalas. Ay, hulog ang tester ko yun. So dito muna, update ko kayo mamaya. Okay mga boss, so update natin kung ano nangyari. So nakalas ko na yung pinaka main board, nakalas na din natin tong ano. Ang nangyari pala, yung tornilyo niya ay halos bumilog na yung ano. Kaya nahirapan tayong kalasin. So ano ba dito mga gagawin natin? Unang-una yung switch. Kakalasin ko yung switch. Then ididirekta natin. Ay hindi. Lalagyan natin siya ng hiwalay na switch na mas malaki. Maghahanap ako ng position doon kung saan. Tapos yung sa charging, ayusin natin yan. Lalagyan pa rin natin ng wire. Pero ano na, mas maayos na tingnan. Sa likod na lang natin ilalagay.
Then yung terminal ng ano, yung connection ng para sa battery, iayos din natin yan, papalitan natin ng wiring, ayan. At yung sa microphone, kung sakali palitan, maghanap ako ng PPD dyan mga boss sa mga ano ko dito, mga stock ko. Tapos yung speaker naman, kasi halos hindi agad gumana yung isang channel o isang speaker. Ang gagawin natin dyan ay magpapalit tayo ng wire kasi puro dugtong na siya. Pero itong sa ilaw ata, ito pa rin. Pero kakalasin ko siya, yung speaker na to. At ano kasi huhugasan natin para maglinis-linis naman yung Bluetooth speaker na to. Mapapakinabangan natin yan. So yun lang mga boss, at i-prepare ko muna yung mga dapat gawin. Maghanap muna ako ng pyesa. Pag natapos, i-update ko kayo. Ayan na mga boss, naikabit na natin. So ito na yung switch. Itong ano, ayusin ko na lang to kasi kulukulukot na. Nga pala, nagcha-charge na rin yan. Tanggalin muna natin yung charger dito sa kabila. Nahulog pa. <laughs> Nahulog pa yung charger. So yung charging pin, yan. Baka masira naman natin yan. Nagcha-charge na. So una natin, ayan. May sounds na, may volume. FM na lang tayo. So hindi ata nakibit yung antenna. So subukan ko na lang sa Bluetooth, kaya lang isa lang yung cellphone ko, pero okay na to. Ano na lang. Try ko na lang muna sa Bluetooth, gamitin ko tong phone. Mga boss, pasensya na, wala tayong ano, actual demo na sa YouTube o sa Bluetooth. Pero okay na po yan. Wala nga lang akong iba pang phone na pan-testing kasi ginagamit ko pang vlog. Okay na po siya. So nabili ko ng 50 pesos sa junk shop. So far so good. Okay naman siya at ano, napagana ko na. So hanggang dito lang yung ano natin, yung repair natin. At maraming salamat mga boss. Yan. Yung antenna pala, baka hindi ko nakabitan, kakalasin ko na lang uli. Kasi ito, iguglo ko na lang uli yan. So yun lang, wala na tayong ibang gagawin. Ang mahalaga, yung 50 pesos natin na pinuhunan dito, gagana pa. Hindi ko lang alam kung magkano ko to ibibinta kasi nagpalit ako ng battery. Nagpalit ako ng switch, charging pin, parang hindi na ata practical na ibenta pa. Hindi na rin to maibibenta ng ano, hindi na rin to maibibenta siguro ng maganda-gandang presyo kasi mura lang naman ang mga ano ngayon, mga Bluetooth speaker. Sa dami ng pinalitan, palubat na. Sa dami ng pinalitan dito mga boss, yung ano, but yung nga ulitin ko yung Switch, charging pin, battery, saka yung wiring at saka volume. Parang ano, parang hindi rin ano, panggamit na lang talaga. Sa mga halimbawa, sa mga customer natin o viewers natin na gusto mag-try, o di pwede na i-try nyo din. Pero kung pambenta yung balak nyo, parang hindi siya practical pag mga galing sa junk shop. So yung mga Bluetooth speaker na nabibili natin sa junk shop, sa magbobote, kadalasan ito panggamit lang talaga. Pang personal na gamit, pwede na. Yun lang yung ano bang reward dito kasi napaka ano kasi proud moment kapag inapagana mo mismo yung nabili mong sira. Yun lang siguro at hindi ko lang alam kung nakatulong to, pero sana nag-enjoy kayo panonood ng vlog natin. Maraming salamat mga boss.